Um, iniisip ko, paano mapapatid itong cycle of poverty. Ang alam ko lang, sinasabi madalas, ay education ang great equalizer. Yan ho ang pamamaraan para mapatid ang kahirapan. At talaga naman lamang ang may alam. So iniisip ko, paano matututo ang isang tao kung hindi nagbabasa? At paano magbabasa kung wala pong libro na abot kamay? Dito po sa Bataan, nakakalungkot, dalawa lang ho ang public libraries. So sabi ko, anong magandang sagot dito? Kaya ko po naisip yung mobile library para dalhin yung hilig, yung pagbabasa sa mga kabataan na nangangailangan po ng tulong. So ito po ay partnership uh, sa pagitan ng aking opisina, DepEd Bataan at The Asia Foundation. Sana ho, maging magandang simula ito. Sabi ko kay Bokal Jomar, I was a late reader. Late reader po ako. Pero maganda po kung mas kung mamumulat po kayo sa, sa pakinabang at biyaya na dala ng pagbabasa, magbabago po yung buhay ng anak ninyo at ng magiging pamilya ng mga anak ninyo.